Gusto kong sabihin na <laughs> galit na ang sambayanang Pilipino. Pero hindi naman ako congressman. Sila lang may ano nun, may karapatan na sabihin yun kahit na opinion lang nila yun. Damay-damay lang ang mga <laughs> sambayanang Pilipino. So, hindi natin gagawin yun. Hindi ko na talaga nagugustuhan yung nangyayari sa Congress, no? Yung sa mga investigasyon nila, sa Quadcom, sa public, sa accountability, yung kay V P Sara na iniimbestigahan yung opisina nila sa paggamit ng confidential funds. Parang gusto ko nang makitang tapos na. Pero hindi naman talaga pwedeng tapusin yun nila. Kasi ang main goal talaga yun ay ipa-impeach si V P Sara. So ngayon may pronouncement si Bongbong Marcos na hindi niya suportado yung impeachment. So anyway, kahit sino pa yung magpa-file ng impeachment complaint laban kay V P Sara, ako'y natutuwa na rin. Ako'y natutuwa na rin para matapos na. Kasi pag hindi sila mag-file ngayon ng impeachment complaint, magugulo pa rin ang bansa dahil sa ginagawa nila, no? Kahit na alam na natin na hindi na, hindi na talaga naayon. Naghanap ka ng ebidensya galing din sa mga tao na pinaimbitahan mo. So, welcome development yung ano, yung impeachment kahit sino pa yung nagpa-file. No, kahit gaano karami pa yan, mas marami, mas maganda kasi imposible naman na hindi na nila lahatin. No, lahat ng mga problema or anong iniisip nilang katiwalian na ginagawa ni V P Sara ay napapaloob na sa mga impeachment complaints na yan. So, tapos. No? Tapos na. Hintayin na lang natin dito kung paano gugulong yung impeachment complaint. Tayo, personally, <laughs> gusto kong sabihin na, uh, sabihin ng Pilipino <laughs> ay nakakatiyak naman din. Kasi uh, tayo, tutol tayo sa ginagawa nila dahil alam natin na kumbinsido tayo na walang ginagawang katiwalian, no, si V P Sara. At kumbinsido tayo na yun lang, no, yung mga sinasabi na ah, ginugulo to dahil para sa eleksyon sa twenty twenty-eight, yun lang naman talaga ang dahilan eh. Wala lang talagang gustong umamin. Wala lang talagang gustong umamin dahil kapag magsabi ka ng totoo sa ngayon, sa panahon na to, ikaw congressman ka na alam mo ang totoo, alam mo ang game plan, alam mo ang plano na gagawin laban kay V P Sara, eh patay ka. No? Wala kang budget. <laughs> Denial. Deny-deny lang talaga yan nila, di ba? So, yun. Ah, impeachment, pag matapos, okay. Check naman natin na wala talagang papatungo, papatunguhan yan. At kung hindi talaga, pagpalagay na natin na totoo talaga yung ano, pronouncement ni, di lang pa-char-char yung pronouncement ni B B M na ayaw niya ng impeachment, hindi pa pasayan sa Congress. Isang kumpas lang yan eh. Oh, wag. Wag niyong, oh, tanggapin niyo yung complaint na yan, tapos ibasura. Ganun lang nang mang-, ang mangyari dyan eh. Pero kung tutuloy, oh, bahala na si ano, oh, di makikita natin dito na under the spell of kuan pa lang pa din, oh, ni Sir Bong, ni Bongbong Marcos pa rin ang, kasi naniniwala tayo, ang sambayanang Pilipino, na hindi talaga uusad ang impeachment complaint pag walang basbas galing sa taas. Yan yan, hindi naman tayo <laughs> hindi naman mga, mga, mga Pilipino na hindi malalaman yan. Pagkatapos ng impeachment, so alam natin na magiging victor pa rin si V P Sara dito. Saan pa yan pupunta? Alam natin na pag dumating yan sa Senado, manalo pa rin si Sara. So after this, after that, may mga three years pa, peaceful na ang life ni V P Sara. No, kaysa pabayaan ng ganito, walang puro lang hiring-hiring hanggang next ano naman, next Congress na naman, hiring-hiring na naman, confidential funds pa rin. Wala na talagang magandang mang-, mangyari sa Pilipinas. So, at least, matapos na. Pagka matapos na yan, everybody happy na. Ganun lang naman talaga yan. Para wala na. Matapos na. Impeachment, yan na. Salamat sa mga taong to. Salamat sa mga taong to na gumawa niya. Para wala na. <laughs> Yung sambayanang Pilipino ay makatulog na ng mahimbing. <laughs> Alam na nilang safe si safe ang Pilipinas. Ano? Kasi pagka patunayan na walang ginawang masama si V P Sara, so pato, balik siya sa trabaho niya. So gano'n na. Merong check and balances na rin sa sa government. Kasi pagkatapos ng eleksyon, paksyon-paksyon na rin diyan. No? Wala nang ano yan, wala nang B B M talaga diyan. Kasi titingnan nila kung sino yung tatakbong presidente na ulit. Alam naman nila, no? Lahat ng mga congressman, lahat ng senador, alam nila na walang ano, walang makakatalo kay V P Sara. So, faction-faction na yan. Eventually, gagaya ng nangyari sa sa Amerika, no? Ganun pa rin, ganun pa rin, no? Na na kahit na gusto nila talagang sirain yung si Trump, eh nanalo pa rin siya. No? Dahil nasa likod ng na, na, <laughs> gusto ko talaga sabihin, nasa likod ng ng na, ni, nasa likod ni V P Sara ang sambayanang Pilipino. <laughs> Baka, ala, baka sabihin nyo, "Oh, grabe ka, congressman ka kasi yan ang sasabihin mo." <laughs> Hindi yun. <laughs> So pakiramdam ko lang.